Magandang araw ulit mga bossing. So, meron akong ano sa inyo ipapakita. Ayan. Yung nasa likuran ko mga bossing. Yan na yung mga biik na binibideo natin last time, yung last content natin na pinapakita natin mga gawing inahin. So, mag-aapat na buwan sila ngayong October 14, no? Mag-aapat na buwan. So, halos sila lahat dyan, silang anim, nasa 100 kilos na siguro bawat isa. Mag-aapat na buwan pa lang sila ngayong 14. Medyo kalakihan talaga mga boss. Sundin lang yung tamang pagpapakain, vitamins, purga. Walang imposible talaga mga boss. Kung ano yan, pangkatay yan, napakaswerte na mga boss. Ang laki na nila. Yung pinakamalaki dyan siguro mga boss, almost 115 kilos na siguro. Ganyan. Yung pinakamaliit nila nasa 104 ata. Hindi ako sure, basta estimated ko lang. Diyan naman sa kabila mga boss, sa kabilang kulungan mga bossing. Anim sila dyan, pero lima lang yung gagamitin natin dyan na gawing inahin kasi yung isa dyan, pang birthday yan eh. <laughs> Lalaki. Sana all may birthday. Ayan sila. So, nakukuha yung kulay ng ating barako, yung ating ginagamit na barako, may ano talaga ng Pietrain. So, ayan. So, makita nyo mga boss, ang lapad na talaga nila. Sa mga gustong magsimulang magbaboy, no? PM lang kayo sa akin, yung taga, malapit sa Pagadian City. Location ko is Bukong Labangan, no? Malapit ng Pagadian City, Mindanao. Sa mga kakilala ko dyan na naka-view ng ating mga videos, PM nyo lang ako sa gustong magsimula ng pagbababoy. Ingat mga boss, ingat.